Mga paraan sa paggamot sa ubo. Maglaga ng dahon ng oregano, malunggay at luya.
Nang wag yung lip.
Mm. Inumin ng isang kutsarang nilaga.
Higap na.
Pahirapan pa, may ubo ang batang mabait.
Kasama.
Mm, <laughs> dali na, bilis lang yan.
<laughs>
Ay, higap na. Tagal mo naman. Water agad. Very good. Ang tanggal plema. <coughs> Mag-exercise sa umaga yan, pinapatakbo ko para yung plema at kapag umubo ay lumabas. Tanggal ang plema. <coughs>
My brain.
May green. Unti pa ng plema mo, dali.
My brain.
Ito yung kauna-una na pagkakulo.
Suob tayo. Aw, init.
Ayan, yung nilagang dahon-dahon ay isuob natin para lumambot ang plema sa dibdib.
Inhale. Exhale.
C.
Exhale.
Inhale, exhale.
Open mouth.
Inhale, exhale. Inhale, exhale.
Huwag mo na sabihin. Open mouth na lang. Um. <sighs> Um, lumabnaw ang plema sa iyong baga.
Inhale.
Lapit ng konti. Wala nang smoke.